Yan, at kami nga ay pupunta dito sa Sky Ranch. Sobrang init nga lang mga paps. Eh, sobrang kalaki init. Ay, summer ito. Kukuha ka muna ng ticket daw.
Daddy, una na po kayo. Si Raymond na lang po iyaan.
Ito po, ma'am. Meron po.
Ayun, ano ayun. Lahat, do, lahat ba yun ng rides? La, sa magkano?
Opo.
Yung lahat daw ng rides, kapaps. Eh, naka-vlog kasi.
May one time ride tayo, sir, yung Pampanga Airport.
Ko, ayon po rito sa Sky Ranch. Eh, kaya medyo mainit, kaya wala pang tao. Lahat pala ng rides libre. Hindi pala libre, may bayad dito. Eh. Yung sasakyan, Mau, ay ang merry-go-round. Yan, sasakyan na po kami rito. Ito. Sa taas kami, sa taas. Halika na, mare. Halika na, pare. Babalik na sa pagkabata. Para masulos yun. Pare, halika na. Ay, ay, alam ko na sa lagman si Rion. <laughs> Okay, ito una namin rides. Happy birthday! Yan po may birthday. Kaya inano na kanyang mami. Lakad na nga po eh, siyempre. Eh, yung apo ko yun. Enjoy yung apo ko. Mau! Sa bumalik sa pagkabata, merry-go-round. Nakakalula ba? Tanong muna tayo sa gwardiya. Huwag susubok din eh. Ako sa, ano tawag doon, Ferris wheel to na malaki. Kasi, nung araw po nalulula ako sa Ferris wheel nung araw, yung maliit.
Opo, yung mabilis na.
Napakabilis naman kasi nun.
Opo, yan po.
House safety, okay ba ang safety, mister? Yan, dito po kami sa Sky Ranch. Yan. Yung may preno, gusto ko yung may preno.